Dante, ano na ang latest sa isinagawang pagdinig dito sa kaso ng missing sabungeros?
Magandang uh, tanghali, Ella. Sa ngayon ay nakaantabay tayo no, ito sa labas ng uh, Justice Hall ng uh, Department of Justice dahil uh, ipinag- nagpapatuloy pa yung uh, ginagawang preliminary investigation ng uh, panel of prosecutors ng D O J kung sa uh, kaugnay ito sa mga reklamong isinampa ng mga pamilya ng missing sabungeros sa mahigit anim na pung individual. Ella, kabilang narito si na Atong Ang, Gretchen Barretto at ang whistleblower na si Julie Patidongan. Ang inihaing reklamo ay kidnapping with serious illegal detention at multiple murder. Dumating ang ilang kanina ng mga nawawalang sabungeros at ang P N P Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G. May, das-, may dala silang U S B, Ella, na pinaniniwalaang ito yung uh, pinasusumite bilang karagdagang ebidensya ng uh, prosekusyon, uh, prosekusyon. Wala namang uh, dumating na mga respondent o yung mga inireklamo ng uh, mga uh, complainant.
Kailangan po talaga namin na ipakita kung gaano po kami ka, Seryoso. ka seryoso sa aming mga ipinaglalaban.
Sa naunang uh, pagdinig, dumating ang uh, celebrity na si Gretchen Barretto at nagsumite ito ng counter affidavit o kontrasalaysay sa inihaing reklamo laban sa kanya. Samantala, ang kampo naman ni Atong Ang ay binibigyan sila ng panel of prosecutors hanggang October thirteen para magsumite ng kanilang counter affidavit. Yan muna ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.